Ben, finally!
Wow, ang aga naman. Daming labahin.
Araw-araw na lang umulan, paano ba makapaglaba?
Ngayon pa lang ulit.
Wish me luck.
What's up guys? three thirty na. So, merienda time. Ito yung merienda natin, dala ni Tita Dines. At ang partner nito is soft drinks. Alam niyo na kung ano itong mga to. May spirito pa yung soft drinks. Chop. Ano latan mo?
Lechong paksiw. Nalechong paksiw nyo na ba yung inyo? Nung Pasko? Baka hindi pa.
So guys, habang gumagawa ako ng lechong paksiw, si Lola Mi naman magbabalot ng lumpia. I-frozen niya daw yung iba para next time ready na to cook.
Nabibili kayong batang doon sa Canada.
Nabibiling ano po?
Yung ganito, ganyan.
Ah, meron. Frozen.
Ganito, ganito,
Kapag ihiwa-hiwalayin mo pa. Ay, hindi pala Lola may frozen. Nasa ano, nasa ref. Hello! Dinalhan ako ni Abby. Hello! Ng proben! Finally! Yun na siya. Titikman ko kasi first time ako titikim dito sa binilhan niya.
Tama na siguro ano ini, iga-iga na iga na eh.
Mm. Mm.
Tama na ito. Mm. Hinihina ko na lang.
Iiwan na lang dyan.
Mm-mm.
Mm.
Ganun pa rin.
Mm.
Masarap.
Ah, nakapagluto na.
Oo. Nagluto sila na.
Lumpiang Shanghai.
Shanghai.
Mga kapuso, at ang maghahatid ng latest sa showbiz happenings, ang ating showbiz reporter at host na si Aubrey Carampel. Aubrey. Thank you, Vicky, at happy midweek chikahan, mga kapuso. Sa bagong taon, may bagong seryeng iikot sa paniningil at paghiganti na mapapanood sa G M A Afternoon Prime Series. Excited na nga ang cast ng Makiling, kabilang si Kristoffer Martin na well applauded dahil sa pagiging hands-on dad. Makichika kay Nelson Canlas.
Guys, ito yung dating pang-chop ni Lola May ng mani pag gumagawa siya ng candy. Yung masapan. Kaso, hindi na nag-aano yung spring. So, si ganyan siya. Mat-chop niya yung mani dun sa loob. Para mapino siya.
Italian.
Oh, made in Italy kasi nag-work sa Lola Mi doon dati. See, tinan mo, luma na siya. Pero matalas pa daw. Kaso, tatapon na siya.
Ah, hindi na gagamitin?
Hindi na kasi, ano na siya. Hindi na, oo, luma na yung spring.
Ah.
So, madami na dito siguro itatapon si Lola Mi. Kasi gagawa kami ng candy. So, imamanual na lang namin yung pagdurog sa mani. Abangan nyo. Every holiday yon gagawin yung mani. Ay, ma candy pala.
Nung ako yung nung kayo sino umuwi, na pinadalhan ko na kayo tig isang balot.
Oo.
Pala, kasi sabi ko kung ito ang gagamitin pang GCash.
Opo. Yung number na sinend ko sa'yo.
zero nine six two
Ba't hindi ganito, Lola Me?
Hindi madudurog.
So, Belia, iyo pala yung number. Akala ko.
Yeah.
Okay daw.
Dapat hindi masyadong pino para may makakagat ka daw sa candy mo.
At isang condensed milk na malaki. Naku, nasa freezer. Masarap yata yung aking condensed milk.
Kunin mo nga, Yobo.
Hindi mo alin, ano.
Na, hindi mo alam ang condense.
Saan daw dudukutin?
Para na kami nasa heaven, si Lolo Danny nagsisilab.
Ah, si Lolo Danny ba yun?
Inunahan na niya lahat ng naglalaba bago makapagsampay. Ito, merong gustong tumesting dito. Gentle, sir, gentle.
<laughs> Masapan.
Bakit ilalagay ng gatas kay tinapay?
Painitin pa rin ang bago ilagay ang mani. Parang medyo tutunawin ng kaunti ang gatas.
Hmm.
Wala!
Mane, gatas, mantikilya.
Wala na.
Para hindi kumapit.
Mantikilya lang sa kawali.
Sa kawali pinahidan.
<laughs> Si Dani, hindi nakain ito.
Ano bang kinakain ni Lola?
Ito kinakain niya paborito.
Ay, po, akala ko ikaw magagawa.
Ha? Siyempre, kailangan tagahalo ako.
Mamaya siya ang maghahalo.
Oo, ako ang tagahalo.
Ganun lang.
Ganyan lang daw, isang oras.
<laughs> fifteen minutes lang daw to.
fifteen minutes lang yung hanggang maano.
fifty minutes?
one five.
Oo, fifteen minutes lang.
<laughs>
Bongol.
Hi!
Pinapawisan ka na, Yobo.
Pag nagbo-boil na, ilalagay yung ano.
Baka sabihin ng mga viewers, ano, yung damit mo, Yobo, nilalabhan po yan, guys.
Ah.
Nilalaban po to.
Nilalabhan po yan.
At saka naliligo po ako. Mukha lang talaga akong doggy-doggy.
<laughs> Hi! Huwag mo kabilisan at makumulo.
Lalagay lang yung mani, tas yun na yun.
Oo, hanggang sa tumigas.
Ilan Lola may nilagay mong ano? Vanilla.
One half teaspoon, one half tablespoon lang.
Dati ay walang vanilla or meron na talaga?
Meron sadya.
Ah.
Pampabango. Saka nalalasa din naman.
Yung iba ay wala, no? Siguro.
Pwede naman wala. Lalo pag commercial. At
Run, run. Ha? Where's your chinelas? Bye-bye.
sa gitna. Oh.
Lahat na?
Oo, oo, oo. Yan.
Ayaw magpagupit. Ako na.
May,
Ang bango! Ito na po!
okay. Yan, mga ten.
Nangangamoy na.
Ay, ano, ano din naman mabilis. Para huwag lang umapit. Ang matagal dyan ay yung preparation. Tulad ng pagbabayo, pag, pagka,
Where are you?
Pagbabalot.
pagbabalo.
Is that the Mega's house?
Dati ang laki-laki na rin ang Lola May. Yung pag nagluluto kayo ni tate.
Ay, ang ginagawa ko ay two. Two cans.
Itatabi ko yung ano, electric fan.
Iba mo ng pwesto. Ay!
At gawa ng hinahangin, ano, yan.
Abot pa.
Hindi na.
Parang ang lalaki. Gayon po talaga yun.
Inalakihan ko na nga at <laughs> madaling matapos.
Mabaling matapos.
Ay, ginaganyan, oh.
Ay, nil oh, tapos yon.
Ibig ko sabihin ninang yung, to, yung, yung pinaka-plastic na yun, kayo pang gumugupit niyan.
Oo.
Ay, sus Mariosep.
Anong gusto mo? Square na lang.
Gusto ko yung ganun na. <laughs> Walang kami.
<laughs> Ah, bibili ka na ng ganyan.
Para tama.
Ay, siya, Lola May, magbenta ka na ng
<laughs>
Sus Ginoo, matrabaho pala yan.
ganyan.
Ang matagal ang preparation kasi magluto. fifteen minutes lang eh, tapos na. Ang matagal eh yung pag-prepare ng, gam- ng gagamitin.
Kaya nga ho, ikala ko may nabibili na ng ganyan.
Ay, naku, isang malaking cellophane.
Sus Ginoo.
Mm.
Yun ang ano ko, yung maiinip ako yung paggugupit niya. <laughs>
Tiyaga talaga.
Oo.
Bigay mo ni Ate Elsa pa, pa, pa state. Aalis bukas.
Mhm. Yan ang ipapadala nyo.
Ay, ay, ah, hindi. Ang sabi ako, igawa ko daw siya.
Akin are. <laughs> Masarap yan.
Sabi ko, ining, hindi pwedeng,
Mm-mm.
Masarap nga.
Mm-mm.
hindi pwedeng gawin ng ano, dalasan dahil ang tagal ng preparation.
Dahan-dahan ang ano niyan eh.
Ikunin mo muna yung dalawang iyan.
Aha.
Oh.
Ah, okay.
Ayun nga, naka ano na ako, oh.
Tapos, i-fold mo yung are, i-fold mo yung, yan.
Nakatupi na ako.
Oh, yan lang.
Ah, ganoon pala po yun. Hindi nga ako marunong magganyan eh.
Ayan.
<laughs>
Finish na, nakapagbalot na, and ito talaga yung inaabangan ko.
Eh, tapos, sige nga, tingnan mo nga. Ano naman ako?
Christmas na. Pag may ganyan.
Um...
Hoy! Ah!
Meron pa? Ito naman, oh.
Naka fifty ata kami.
Yun na nga guys, nakapaggawa na ako ng candy for the first time. Dati nanonood lang kami at tagakain. Ngayon, nakakapaghalo na ako nung mani. So saktong-sakto tong masapan kasi dadalhin ko siya sa Cebu. Thank you, Lola Me. May masapan kami for New Year. Abangan niyo yung next video guys kasi kakain kami sa lutong bahay ni Inay. If you know, you know. Abangan nyo para malaman nyo kung hindi nyo alam. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!